Yes.
Overwork po yung trabaho namin. Alas 6 po nag-umpisa, minsan po 11 po ng gabi kami nakakaakyat.
6 to 11.
Opo.
17 hours?
Opo.
Eh talagang overwork yun, sobra-sobra.
Bininta pa po kasi kami sa ibang amo.
Oo, ito yung madalas na reklamo. Binenta kasi ibang amo para pagkakitaan.
Then ako po, sir, cancel po ako sa amo ko. Then 2 months ako nakatingga sa accommodation. Nakalak, walang cellphone, walang maayos na pagkain.
Medyo masamang balita po ito nakarating sa amin at nakakalungkot lalo pat kayo po ang tinuringan ng mga makabagong bayani at hindi yata naging maganda ang inyo pong karanasan doon. Bakit mga ma'am, inyo pong kontrata hindi natapos? Ano pong nangyari?
Sa una pong employer, yung sponsor na po namin, sir, overwork po yung trabaho namin.
Yes, ma'am.
Alas 6 po nag-umpisa, minsan po 11 po ng gabi kami nakakaakyat.
6 to 11.
Opo.
17 hours?
Opo.
Eh talagang overwork yun, sobra-sobra. Walang overtime.
Wala po.
At ito po wala sa kontrata na kayo po ay magtatrabaho ng 17 hours.
Opo.
So hindi po nasunod, in short.
Opo.
Siyempre kahit na sino siguro, eh kung yung kalabawan kailangan magpahinga, tao pa kaya. Ganon din po sa inyo, ma'am.
Hindi po. Sa akin po, ano po, kaya ako nagpabalik sa agency po kasi ano, tungkol sa pagkain po, hindi po enough sa akin. And then ano po, sa akin lahat, mga personal hygiene, pati wifi, ako lahat.
Pag sinabi niyo po, hindi sapat yung pagkain, paano po, ano pong klaseng pagkain ang binibigay po sa inyo?
Hindi po. Ano po, ano lang yung tinatawag nila doon na tea at saka yung tinapay na kubos, yun lang ang, opo, yun lang po.
Siniserve? Tea at saka tinapay. Yun po palaging siniserve, pinapakain sa inyo.
Opo, din sa isang araw po, ano, isang beses lang kumakain ng kanin din, ano, late na po ang kain po. Okay naman po ang trabaho po, hindi na, o, kaya, hindi, opo, doon lang po ako na ano sa food.
Hindi kayo overwork, pero doon lang kayo naman po sa food. Hindi nga sila magkaparan problema. Itong isa, overwork. Itong isa naman, okay naman yung working hours, kaya lang sa food. Kayo naman po, ma'am,
Bali po, inabot lang po ako ng 17 days po. Gawa na pong ano rin po sa pagkain. Kalimitan po tinapay na alas 11 na po nag-uumaga. Hindi, gising po ako ng alas 5. Tapos alas 11 po ako nag-iinom ng kape. Tapos ang ano lang po, isang samuli lang po tinapay. Pagka pong habang tinapay dito sa atin, kung ano po yung buns po.
nagtataka lang po ako. Hindi lang po kayong unang pagkakataon na nakatanggap ako ng ganitong klaseng reklamo na kumakain ng gabi na, very late na. Ganon din ba sila, yung mga employer nyo? Late na sa kumakain, kaya pati kayo dapat late na rin kumain?
Opo.
Opo.
Anong dahilan po yun?
Oh.
Ganun po talaga sila.
Nakasanayan nila.
Oh.
Pero sa kabila niyan, yung agency walang nagawa.
Wala po.
Kaya nag-decide kayo na umuwi na lang. So nagpaalam kayo umuwi, ito nangyari, eh, pamasahe kayo nag-shoulder.
Opo.
Opo.
Bininta pa po kasi kami sa ibang amo.
Mm.
Oh, ito yung madalas na reklamo.
Mm.
Tanggap natin. Binenta kasi ibang amo para pagkakitaan.
Then ako po, sir, hindi, cancel po ako sa amo ko.
Ganun rin, binenta rin pa kayo.
Then 2 months ako nakatingga sa accommodation. Nakalak, walang cellphone, walang maayos na pagkain.
Accommodation ng agency o accommodation po?
Opo, opo, sir. Opo, sir.
Mr. Arnell Ignacio, Administrator ng OWWA. Magandang hapon po, Sir Arnel.
Magandang magandang hapon po, Senator.
Sir, alam ko, mabilis ang kaumaksyon at ito pong reklamo nila, kayang-kaya po natin to. Kayang-kaya niyo po dyan na para maibigay na po.
Ay, kayang-kaya po natin yan. Patatawag natin kagad yung Philippine Recruitment Agency nila. Kailangan malaman natin bakit gano'n na nangyari. Unang-una, meron silang kinikwentong violation and that automatically, eh, nalilipat po yung liability niyan diyan sa agency.
Yes.
Kasi meron nga silang reklamo eh. So, kailangan tugunan nila yan. So, kung uuwi sila, sila magbabayad ng ticket, hindi yung OFW.
Yun. At saka hindi po nasusunod yung contract, isa yan sa palaging nangyayari at ang pinakamasakit hanggang ngayon pala, tuloy-tuloy pa nangyayari po ito, yung bang ibibenta sila ng kanilang amo, hindi na nga sinweldohan, ibibenta sila ng kanilang amo sa another amo at syempre bago sila mapunta dun sa another amo, babayaran itong among nagbenta. So kumbaga, pinagkakitaan pa sila.
Oo, kasi binabawi nila yung nilabas.
Hindi na nagsweldo, pinagkakitaan pa yung kanilang hindi sinweldohan na OFW natin.
Oo. Ang masakit nga niyan, Sen, eh, kung minsan yung nagtatransact pa niyan, kapwa natin Pilipino eh.
Correct.
Ang masakit dyan eh. Anyway, Sen, basta papangako ko sa inyo, total nandito naman sila. Ipatatawag natin yung agency, pagharapin natin sila, i-assure namin kayo na makukuha nila yung kanilang ginastos sa pamasahe.
Maging yung sweldo po na hindi nakuha, ma'am, sir, after na maimbestiga.
Yes. Opo, kasi kung services rendered na ho yun eh. So, hindi na ho yun negotiable. So, sila ay nagtrabaho na, dapat lang sila ay pasahuran.
Okay. Bukas na bukas, sasama namin itong ating mga OFW dyan sa inyong tanggapan para maayos na yung kanilang problema, mabigay yung mga sweldo at pamasahe ma-reimburse. Sige po.
At tutulungan pa rin po natin from OWWA.
Maraming salamat po.
Ang gusto ko lang, titingnan lang namin mabuti yung kanilang status, Sen. And then we assure you we will be here to help.
Opo. Sige po. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kay Sir Arnell Ignacio ng OWWA. Thank you po, sir.
Maraming salamat din po, Sen. Mabuhay po kayo.
Thank you. Itong si Mr. Arnell Ignacio, kilala niyo po siguro siya, no?
Opo.
Oh, kasi nakangiti sila nung marinig yung pangalan ni Arnel. Napakabilis umaksyon. Kasi OFW dati ito si Sir Arnel eh. So, alam niya yung damdamin at hirap na dinaan ng mga OFW. Kaya we're always in good hands kapag siya yung, as long as siya yung admin dyan sa OWWA.
Yung
Sige ma'am, punta kayo dun sa kabilang booth. Bibigyan na lang namin kayong pamasahe. Kami nang bahala paghatid sa inyo dun sa OWWA. Lahat-lahat. Plus, sisiguraduhin namin na yung mga perang kailangan maibigay sa inyo, 1 month salary, tapos meron yung 3 month salary, tapos meron yung 10 days salary, plus yung pangmasahe na ginastos nyo, i-reimburse. Okay ma'am? Maraming salamat po sa pagpunta. Salamat sa tiwala.
Thank you po, sir.
Mabuhay po kayo.
Salamat po, sir.
Salamat.